Konnichiwa, ngayong araw pupunta tayo ng Nakatajima Sand Dunes at yung katabi nito na park na napakalawak din. Siguro curious ka din kung ano ang itsura ng pupuntahan natin ngayon. Maging ako nga ay gustong gusto kong makita kung anong meron sa loob ng sand dunes na yon, kung gaano nga ito kalawak. At magbibisikleta nga lang pala ako papunta sa pupuntahan natin ngayong araw. May ibang transportasyon naman patungo doon sa pupuntahan natin ngayong araw. Pwede kang mag-bus at pwede ka rin mag-train. Pero mas pinili ko magbike kahit aabot ito ng halos isang oras simula doon sa tinitirhan ko. Bukod sa nakapag-exercise ka na, marami ka pang tanawin na madadaanan. Kaya kahit medyo may kalayuan, nai-enjoy ko pa rin yung sarili ko sa mga tanawin na nakikita ko sa bawat lugar na nadadaanan ko. At matapos ang isang oras na pagbabike natin, nandito na tayo ngayon sa lugar na pupuntahan natin. Andito na tayo ngayon sa Nakatajima Sand Dunes. Tara, silipin natin kung anong meron sa loob. Dito nga lang pala ito sa Hamamatsu City at galing train station ng Hamamatsu, pwede ka magbus papunta dito. At ayun, pagpasok mo nga dito, bubungad sa iyo agad ang napakalawak na burol ng buhangin. At makikita mo rin dito sa gilid yung statue ng sea turtle na nakakulong. Ayun, at excited na nga ako ditong maglibot-libot dahil sa lawak ng nakikita ko, di ko alam kung mapupuntahan ko ba lahat ito. Ang Nakatajima Sand Dunes nga pala ay may sukat na halos 4 na kilometro mahigit kumulang at isa ito sa tatlong pinakamalaking sand dunes dito sa buong Japan. At ang kagandahan sa pagpasyal mo dito, walang bayad, libre ang pagpasyal natin dito kahit anong oras tayo uuwi. Kaya kung mahilig ka sa kalikasan at relaxing vibes ang hanap mo, saktong-sakto ang lugar na to para sa'yo. Napakalawak at napaka-peaceful pa ng lugar na to kaya saktong-sakto talaga sa relaxing vibes na hanap mo. At kung ocean vibes naman ang hanap mo, may dagat sa dulo nito, lalakarin mo lang siya ng ilang minuto, marating mo na agad yung dagat na gusto mo. Dahil sa hangin, patuloy na nagbabago ang hugis ng lugar na to at napakagandang pagmasdan yung mga patterns ng buhangin na makikita mo. Kaya palaging bago ang tanawin na makikita mo dito. Piling ko tuloy parang nasa disyerto ako pero nandito pa rin tayo sa Japan. Sa sobrang tuwa ko nga ay nilibot ko talaga ang buong lugar na to. Nakakatuwa at nakaka-relax talaga pagmasdan ang lugar na to, lalong-lalo na yung mga hugis ng kulubot ng buhangin na patuloy na binabago ng hangin. Mahirap din kasi makapagpasya, lalong-lalo na kapag may trabaho ka. Ang pinakaoras lang ng gala mo is yung araw ng pahinga, kaya mas pinili ko na rin puntahan ito dahil bibihira naman ako makapunta sa mga ganitong lugar dito sa Japan. Kung makikita mo yung kulubot ng buhangin, napakagandang pagmasdan, di ba? Kaya kahit maapakan siya, palagi itong binabago ng natural na galaw ng hangin, kaya palaging bago tingnan ang mga tanawin na makikita mo dito. Kaya kapag nandito ka, piling mo nasa disyerto ka talaga dahil sa ganda ng mga hugis ng patterns ng buhangin na makikita mo. Kaya masasabi ko talaga na sulit na sulit ang araw ng pagpunta natin dito ngayon dahil sa ganda ng mga tanawin na nakikita ko ngayong araw. Dahil sa sobrang tuwa ko nga dito, kahit saan ako napadpad dito sa lugar na to, ini-enjoy ko talaga ang araw na to dahil ngayon lang din ako nakapunta sa ganitong lugar. Kaya halos lahat ng abot na makikita ng mata ko ay talagang pinupuntahan ko para masulit ko ang pagpunta ko dito. Dahil sa sobrang tuwa ko nga dito kung saan saan ako napadpad sa lugar na to, ang hindi ko alam may mga lugar pala dito na bawal mo nang puntahan o bawal mo nang paglakad-lakaran dahil may mga sea turtle pala na nangingitlog dito. Pagpasensyahan nyo na dahil hindi ko rin naman alam at wala ring patrol na lumalapit sa akin dito. Siguro hindi rin ito yung buwan ng turtle hatch or pagpipisa ng mga itlog ng mga pawikan dito. Kaya sinwerte ako ngayong araw dahil naikot ko itong buong lugar at hindi ako nasita ng patrol o bantay dito. Isa pang nagpapadagdag ganda sa lugar na to ay yung dagat na makikita mo sa di kalayuan habang naglalakad-lakad ka sa buhanginan ay maririnig mo yung hampas ng mga alon. Tara at puntahan din natin at maglakad-lakad din tayo sa dalampasigan. O di ba napaka-perfect ng lugar na to, bukod sa napakalawak na sand dunes na napuntahan mo, may dagat pa sa dulo na perfect mo rin pagmuni-munihan. Napaka-perfect ng lugar na to at napakakalmado ng lugar, lalong-lalo na pag pinapakinggan mo yung mahampas na mga alon na maririnig mo. At kung sunset vibes naman ang hanap mo, perfect spot din ang lugar na to dahil kitang-kita mo talaga yung paglubog ng araw at nag-iiba din yung kulay ng mga buhangin dito sa paligid kapag kapalubog na yung araw. Kaya aantay natin yung sunset mamaya, di baling gabihin tayo ng uwi at least sulit yung araw natin ngayon dahil mag-aantay pa tayo ng halos 2 oras bago lumubog yung araw. Dito muna tayo sa Windmill Park, nakatabi lang din itong Sand Dunes. Ito naman yung Nakatajima Windmill Park. O di ba napakasulit, nakapasyal ka na sa Sand Dunes, may dagat sa dulo at may park pa na malapit dito. Napakalawak din ng lugar na to na perfect din paglakad-lakaran at pwede ka rin mag-jogging dito. At ayun, may nakikita pa nga ako dito na nagpapalipad ng mga saranggola at may mga matatanda din na naglalakad-lakad dito kasama yung mga aso na alaga nila. Ito din ang isa sa pinaka nagustuhan ko dito sa Japan, bukod sa napakaraming park na pwede mong pasyalan, napakalinis pa ang paligid nito ni wala kang makikitang basura na nagkalat sa mga paligid ng mga park dito sa Japan. Matapos ang paglakad-lakad ko dito sa mga oras na to, palubog na rin yung araw. Tara at balik na tayo dun sa Sand Dunes para makita natin yung paglubog ng araw. Ayan, kung makikita nyo, nag-iiba yung kulay ng buhangin dahil sa paglubog ng araw, nagiging kulay red-orange na rin yung mga buhangin sa paligid. O di ba parang nasa disyerto ka talaga, tapos nandito ka pa sa tabing dagat na maririnig mo yung hampas ng alon habang minamasdan mo yung palubog na araw. Kaya sinusulit ko talaga ang araw na to, di baling gabihin ako sa pag-uwi dahil isa ito sa napakagandang experience ko habang nandito ako sa Japan. Ayan, ang sarap pagmasdan ng palubog na araw at maririnig mo pa yung hampas ng mga alon na nasa tabi mo at yung nag-iibang kulay ng mga buhangin na nasa paligid mo. Sulit na sulit, di ba? Isa na naman ito sa napakagandang alaala at experience ko dito sa Japan. Kaya kung gusto mo ng mga ganitong tanawin, i-follow mo na ako at samahan mo ako sa pagtuklas at ating puntahan ang mga lugar na kaya kong puntahan dito sa Japan. At sigurado akong magugustuhan mo talaga ang mga susunod na lugar na pupuntahan ko dito sa Japan. Hanggang sa susunod, paalam!